Magandang araw, mga kababayan. Welcome sa Ang Kampanero, kung saan ipinapaabot namin sa inyo ang katotohanan sa likod ng balita at kasaysayan ng Pilipinas. Ngayon, tatalakayin natin ang isang kontrobersyal na issue na umuugong sa mga balita, ang mga puna ni Senador Ronald Bato Dela Rosa laban kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ang International Criminal Court o ICC. Sa nakaraang linggo, tahasang binatikos ni Senador Dela Rosa, isang matatag na taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, si Pangulong Marcos Jr., dahil pinayagan nitong magpatuloy ang investigasyon ng ICC sa gera kontra droga ni Duterte. Ayon kay Dela Rosa, tinuya ni Marcos si Duterte at ang kanyang mga taga-suporta nang pahintulutan niyang makialam ang ICC sa mga isyung pambansa. Si Dela Rosa, na may malaking papel sa pagpapatupad ng kontrobersyal na war on drugs ni Duterte, ay palaging ipinagtanggol ang mga hakbang ng dating Pangulo. Ayon sa kanya, ipinangako ni Marcos na hindi makikialam ang ICC sa mga usaping pambansa. Ngayon, nararamdaman ni Dela Rosa na ang mga hakbang ni Marcos ay nagtatampalasan sa legasya ni Duterte at nilalabag ang kanilang kasunduan. Bilang tugon, nagsampa si Dela Rosa ng apela sa Korte Suprema ng Pilipinas. Nais niyang ipatigil ang investigasyon ng ICC na nagsasabing wala itong jurisdiksyon sa mga usaping pangloob ng Pilipinas. Ang apelang ito ni Dela Rosa ay nagpapakita ng kanyang matibay na paninindigan na protektahan si Duterte mula sa mga akusasyon sa International Court. Sa isang prayer rally, ipinahayag ni Dela Rosa ang kanyang galit na nagsasabing ang desisyon ni Marcos na makipagtulungan sa ICC ay isang mahina at hindi makatwirang dahilan. Ayon sa kanya, may kapangyarihan ang Pangulo na tanggihan ang pakikialam ng ICC at ang pagpapahintulot nito ay laban sa mga pangako sa mga taga-suporta ni Duterte. Bakit nga ba ito isang malaking issue? Ang ICC ay naglalabas ng arrest warrant laban kay Duterte na inaakusahan siya ng mga krimen laban sa sangkatauhan dahil sa brutal na kampanya laban sa droga. Bagaman unang umatras ang Pilipinas mula sa ICC, patuloy ang pressure mula sa international community. Ngayon, tila ginagamit ng mga kalaban ng Administrasyong Duterte ang prosesong legal na ito upang managot siya. Hindi nagpatinag si Dela Rosa sa kanyang pagtatanggol kay Duterte.
Sinabi niyang handa siyang harapin ang mga magiging resulta kung magkakaroon man ng warrant laban sa kanya at ipinakita niyang matibay ang kanyang loyalty kay Duterte. Ang sitwasyong ito ay nagdudulot ng mga katanungan tungkol sa balanse ng kapangyarihan sa Pilipinas, ang soberanya ng bansa at ang papel ng ICC. Sa patuloy na apela sa Korte Suprema, malaki ang magiging epekto ng mga hakbang ni Dela Rosa sa kung paano haharapin ng bansa ang mga internasyonal na obligasyon nito. Habang nagiging mas mainit ang labanang politikal na ito, isang bagay ang tiyak, si Dela Rosa ay naninindigan ng buong buo para kay Duterte, kahit na ito ay nangangahulugang hamunin ang kasalukuyang administrasyon at ang international community. Ano sa tingin ninyo ang isyong ito? Dapat bang makipagtulungan ang Pilipinas sa ICC? O dapat itong magpahayag ng soberanya nito? Ipaabot ang inyong mga opinyon sa comments sa ibaba.